So guys, ito, low tide na, no? Ayan yung makikita natin. So ito yung part na aming hideout na which is na pag-aari to ni Tomas Sulapas, no? Ayan nga siya yung may-ari. Ayan, shout out. Tapos, yun nga, sama namin si Mariros, si Sweetie, ayan. Ayan sila, nagluluto sila. Ayan. Ayan. So, try natin kung hindi pa uulan, pupunta tayo doon sa unahan. Tatawid tayo ron. So, dito sa part na to muna tayo maglalakad-lakad kasi medyo tumatalitik, eh, no? Tumatalitik siya eh. Ayan, no? So, try natin dito sa unahan muna. Lakad-lakad. Makikita natin sa unahan eh. Talaga napakaganda ng view, guys. Sobrang ano, sobrang nakakamangha yung lugar na to. Ayan, oh. Ito po is part ng ano, ng Del Carmen, tapos sa kabilang ano to, sa kabilang island na which is kung saan eh, makikita natin yung ano, yung Sugba Lagoon, yung Sugba Lagoon po sa kabila lang ng island na to. Ito tong ating kinalalagyan ngayon. Tapos ngayon po, yung nga po yung ano, yung itong area na to, ayan, no. Ito yung Kamumuan kung tawagin island, no? Ayan, makikita natin, guys, ito. Yan. Wow. So, lakad muna tayo rito. Ayan, mga coconut trees. Bahagi na to. Actually, yung ibang mga coconut trees na mga natumba na yan, ay gawa nga yung bagyong Odette. Yun nga po yung sumalanta na nakaraang taon. Ano, nakaraan pa, no? Tapos, yun. Kaya ang dami pong mga niyog po na nag-damage din. Ayan. So guys, sobrang ganda talaga, no? So hindi na po natin ikakaila yung area na to, talagang ano, mag-i-enjoy ka talaga sa lakaran dito. Ayan. Ayan. Sobrang ganda. So bawat ano po dito, sulok ng ating kilalagyan dito, guys. Ayan, oh. Eh, ayan, makikita po natin, sagrado, ang dami mga niyog. Sobrang dami. Ayan. Ayan yung mga part na sobrang relax talaga. Sarap humiga rito, guys. <laughs> Kaya lang madulas. <laughs> Ayan. So, ayan, makuha naman lang natin ang background natin, guys, no? Ayan, yung background ko sa likod. Sobrang, sobrang nakaka-in love sa view. Ayan, at saka yung dito part na to. Ayan. Sobrang nakakamangha, guys. Ayan, yung view.
Wow. Pahinga muna tayo kasi ano yung tumataliktik guys. So mahirap na kung baka mabasa yung item natin camera. So yan. Yan. Maklase guys, tumataliktik yung ulan. Ayun, tumatama sa ano <laughs> sa balat ko. Yan, dito tayo. Wow, ganda ng beach. Yan. Lakad tayo rito sa unahan. Yan. Lakad tayo rito. Yan. So ito yung part guys na isa rin napakagandang resource makikita natin dito. Ayan. So yung mga nanggagaling ng Sugbo lang, minsan dumadaan sila rito hanggang doon sa island na yun. So ngayon sobrang low tide talaga, no? Ang dagat. Yan. Ganda, guys. Ganda view. Yan. So, yun ang makikita natin dito. <laughs> Ay, dami mga turista guys. So, first time ko nakarating dito guys talaga sa totoo lang. Talagang ano eh, iba yung feeling mo eh. Talagang malapura yung beach niya. Oh, talagang pinong-pino yung buhangin guys. Yan. Ganda oh. Yan. Kita mo rito guys. Yan oh. Sobrang ganda. Wow. Yan. So dito tayo guys sa lilim na itong mga ano, coco tree. Sobrang ganda ng view. Yan. Nakaka-relax na exercise. Grabe yung feeling mo ngayong araw na to. Hindi ko ma-explain kung ano yung feeling ko ngayong araw dito sa lugar na to. Talagang nakaka-relax talaga sobra. Ayan oh. Wow. Sobrang ano, sobrang tahimik at sobrang ano, yung panahon niya na malinaw, sumasalamin guys dito sa eksena ng beach niya. Ayan oh.
So, yung oras niya is 6. Simula kami ng 6 kanina, no? Now is 11 o'clock. Yan. So, low tide siya, no? Ayan yung makikita natin, guys. Sobrang ganda. Talagang, ano, kakaiba yung ano niya. Nakaka-relax. Sobra. Yan. So, kanina doon tayo sa ano. Siguro yung isa ring white sand yun, no? Yun, makikita natin, no? Yan, oh, purong buhangin yun. Ayan, yan, yan. Sana papuntahan din natin yan. Pero hanggang bukas pa tayo dito mag-stay, guys, no? Kasi overnight nga, no? Overnight yung ano, yung status ng team namin na pagbisita sa island. So, yun guys. Oh, dito tayo sa unahan. Okay, dito tayo. Sobrang ganda. Yan. Mga coconut trees niya. Yan. Talagang klase. Yan. Sobrang ganda. Tapos dito is isang convention hall na malaki. Ayan, may mga foreigner. So yung coconut trees, guys, normally amazing. Ayan, may mga ano sila, may mga table, which is na kitang-kita mo rito yan yung sinasabi nilang sunset. No? Ang sunset nito sigurado napakaganda. Yan. Coco tree, mayaman sa coco tree, guys. So, yun yung ano, yun yung the best na nakita natin, guys, no? Tapos itong mga yan. Yan. Tapos yung makikita natin, guys, ayan yung mga ano, mga bangka, no? Sa island hopping. <coughs> Yan, dito tayo, guys. Wow, sobrang ganda. Yan. Wow. Ang galing. Ganda ng view, guys. Yan. So guys, no? So Sana maano pa natin kung ano pa yung mga pwede natin gawin itong mga oras na to o kaya mga ano. So sa susunod natin gagawing vlog guys, doon tayo sa kabilang island na yan guys, tatawid tayo ron. Sabi sa akin nung ano, pwede nang lakarin yan. So hanggang yan na lang ang ano, hanggang bewang daw yan. Tatawid tayo doon. Hanggang doon sa dulo. Yan. So yan guys, no. Maraming salamat guys sa inyong suporta. Sana samahan niyo kami lagi dito sa aking exploring dito sa Siargao Island. At hope na ma-subscribe niyo rin po ang aking YouTube channel, ang aking pong page. Maraming salamat guys. Kita-kits uli. Ayan. Wow! Siargao. Yan. Yan. Ganda. Yung buhangin niya talagang malapino guys. Yan. Yan. Yan guys.